Prinsipe ng mga Ibon. Noong unang panahon, mayroong prinsesang kilala sa kabaitan. Prinsesa Singsing ang kanyang pangalan. Madalas siyang lapitan ng mga taga-Tungkyang, kahit upang makipagkwentuhan lamang. Ugali ng prinsesa ang pamamasyal sa pamilihan at pakikipag-usap sa mga manininda.
Hindi maselan sa tao ang ating prinsesa.
Napakabait na tunay. Maswerte ang mapapangasawa ng Prinsesang Singsing.
Ngunit wala silang nababalitaan na katipan ng kanilang prinsesa, kahit pa napakarami nitong kaibigan at kakilala.
Anak, panahon na upang ikaw ay mag-asawa.
Kung gayo'y nais ko po siyang ipakilala sa inyo.
Tuwang-tuwa ang hari sa sagot ng anak. Isinama ng prinsesa ang hari sa balkonahe ng kanyang silid. Dito, dumapo ang isang makulay na ibon.
Narito na po ang aking katipan, Ama.
Nagpalinga-linga ang hari, ngunit walang taong nakita kundi isang ibon.
Siya po ang aking katipan.
Muntik nang mahimatay ang hari sa sinabi ng anak.
Mamahalan po kami. May kapangyarihan siya maging tao kung ibig niya.
Iyan ay ibon at ikaw ay tao. Nahihibang ka na ba?
Mahigpit na tutol ng hari. Minsan, dalawang higante ang lumusob sa kaharian ng Tungkyang. Walang sino mang makagapi sa mga ito.
Ama, tutulungan po tayo ng aking katipan.
Ano ang magagawa ng ibon? Kapag namatay niya ang mga higante, ay papayag akong magpakasal kayo.
Panunuya ng hari. Dahil sa sinabi ng hari, nag-isip ng paraan ang prinsipe ng mga ibon. Tumuka ito ng bato at inihagis sa isang higante. Inakala ng isa pang higante na binato siya ng kaibigang higante. Nagsimulang mag-away ang mga higante hanggang sa magpatayan sila. Nagdiwang ang buong Tungkyang nang mamatay ang mga higante. Namutla ang hari sa nagawa ng ibon. Ngunit hindi pa rin siya pumayag na magpakasal rito ang prinsesa. Isang araw, nagising ang hari na wala na ang lahat ng kayamanan ng kanyang kaharian. Naglaho ang mga mamahaling bato at pera sa kanilang kaban. Itinakas lahat ng kanilang ingat yaman. Nagkasakit ang, ha- ang hari sa nangyari.
Ama, tutulungan po tayo ng aking katipan.
Ano ang magagawa ng isang ibon? Kapag naibalik niya ang kayamanan ng kaharian, papayag akong magpakasal kayo.
Panunuyang muli ng hari.
Siguraduhin lamang po ninyong tutupad kayo sa usapan.
Ang matapang na sagot ng prinsesa.
Natagpuan ng prinsipe ng mga ibon ang kuwebang pinagtaguan ng mga kayamanan ng kaharian. Humingi ng tulong sa mga kaibigang ibon ang prinsipe. Tinuka nila ang ingat-yaman hanggang sa mabalik ito sa Tongkyang upang aminin ang kanyang kasalanan. Ikinulong siya bilang parusa. Unti-unti namang naibalik ng mga ibon sa kaban ng kaharian ang mga kayamanan. Nagdiwang ang buong bayan ng Tongkyang sapagkat alam nilang karapat-dapat ang prinsipe ng mga ibon na maging asawa ng kanilang mabait na prinsesa. Ngunit hindi pa rin pumayag ang hari na magpakasal ang Prinsesa Singsing sa prinsipe ng mga ibon.
Nanaisin ko sanang maging isang tao kung ipapakasal ninyo ako sa prinsesa. Ngunit dahil marunong tumupad sa pangako ang mga tao, mas nanaisin ko pang maging isang marangal na ibon.
Dahil diyan, buong puso kong nanaisin na lumipad kapiling ng aking katipan sa kanilang kaharian.
Nakita ng lahat ang pagbabagong anyo ng prinsesa. Tinubuan ito ng mga pakpak at naging isang ibong makulay tulad ng kanyang kasintahan.